Hello, my dear! Hello, hello, hello! Welcome or welcome back sa ating channel, sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page. Ayan, kung saan mo man ito napapanood, welcome or welcome back. My name is R J, your tarot card reader, at ang gagawin natin today is ang iyong second half of December. This is from December sixteen hanggang sa katapusan, and this is a general reading. So reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading, so hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading, and para naman po sa inquiry, booking, reservation, about sa private reading, nasa description box ng video na to. Lahat ng kinakailangan mo, my dear, para makontak ako. And, uh, nakaano kasi tayo ngayon, napahaba tayo. Susubukan natin i-edit yung pa-slide natin sa bandang ibaba, okay? Susubukan natin kasi naka-program yun para sa pahaba. Ay, paganon, hindi sa paganon. Ay, pa-landscape at saka pa-portrait. Tama ba ako? Okay. Anyway, my dear Aquarius, let's go na tayo. And last night, uh, October eighth, ah, no, no, December eighth, sorry. December eighth, two thousand twenty-five, nag-live po ako. And, uh, nag-snap out po ako sa kalagitnaan ng live. And I'm very, very sorry. That was last night. Okay, kagabi. Uh, napatulan po natin yung isang basher. Uh, I'm, hindi ko na po pahabain to, hindi na po ako magkukwento and so on, so, so on and so forth. Para po doon sa mga nakapanood nung live ko na yon, ako po ay humihingi po ng pasensya sa inyo kasi hindi naman talaga ako talaga pala patol. It's just more on parang na-trigger lang talaga ako. Okay, so let's go tayo, my dear. Okay, let's go, let's go. Pasensya po. Yun na lang, huwag natin pahabain. Let's go na tayo, my dear Aquarius. Second half of December. Aquarius, second half of December, we have here, may Seven of Cups ka, my dear. It's more on parang, ang dami mong gusto. Ang dami mong gusto mangyari, my dear Aquarius, dito. And parang hindi mo alam, hindi mo alam, my dear Aquarius, kung alin yung una, ano yung gagawin. Basta ang nakukuha ko is, gusto kong gawin lahat to. Gusto ko mangyari to. Gusto ko ma-accomplish lahat to. Yun ang nakukuha ko sa card na to, Seven of Cups. Medyo hindi malinaw sa iyo, my dear Aquarius, yung mga gusto mong mangyari sa second half of December. Okay? Hindi clear sa iyo, my dear Aquarius, kung ano yung mga uh, uunahin, ano yung importante, y- yung mga ganon. Okay? This is energy. And there's a tendency, my dear, na baka may mga bagay na ipinipilit mo kahit na napaka-imposible niya. So, be aware, be aware, my dear Aquarius, ha? Tingnan natin. Next card, eight cards lang tayo, my dear. Walong baraha lang to. Para mabilis at hindi tayo magtagal. Magtatagal lang to sa explanation. We have here the energy of the Two of Wands, okay?
Sa energy ng Two of Wands is more on making decision, my dear, okay? So, sinasabi ng card natin na para hindi maging magulo, may mga bagay na dapat move forward. Normally, ang, ang Two of Wands, pag lumalabas siya, move forward lang tayo, pasulong lang tayo. So, siguro ha, siguro I'm just assuming, my dear Aquarius, na may mga bagay na kinakailangan mong i-let go para hindi lalong maging magulo yung isipan mo. So, this is the time na parang kinakailangan mo mag-decide. Alam mo yung nakukuha ko yung parang damitan or aparador na napakarami mong damit, pero hindi mo naman lahat nasusuot. Yun ang nakukuha ko na energy. And then, this is the time na parang sobrang sikip na rin, okay? Sobrang sikip na rin. Na parang kinakailangan mong kumuha ng mga damit doon na hindi mo na sinusuot. And kinakailangan mo siya, my dear Aquarius, na i-donate na lang or ipamigay, yung mga ganon, para hindi siya masyadong crowded. Parang ganon. Parang kinakailangan mo mag-decluttered or maglinis or magtanggal para hindi masyadong magulo. Kasi yung energy niya is pumapasok na doon sa area na magulo. Okay? Let me see, my dear Aquarius. Kung may mga bagay na nakakahadlang sa atin para magpatuloy tayo sa buhay, i-let go na natin. Okay? Nakakasagabal, magulo, masakit sa mata, diba? Tanggalin na natin kasi ganun ang nakukuha ko na energy, my dear. Okay, let me see. We have here the energy of the Ace of Cups, energy of freedom. Meron ka mga bagay na kinakailangan mong palayain na. Okay, kasi baka ikaw lang yung may gusto. Okay? Pwede ito mag-resonate sa simpleng material, simpleng manifestation, or posibleng sa tao din. Parang ganoon, sa friends, sa relationship, sa family, pwede mag-resonate to, my dear. Um, is, ang Ace of Cups is energy of emotional freedom. Ka- parang sinasabi na kailangan mong palayain. So, so far, yung reading natin is tumatakbo dun sa para hindi maging magulo, may mga bagay na kinakailangan mong i-release. Okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Let me see, my dear Aquarius. Next card. The Ten of Pentacles, okay? Ten of Pentacles is connected sa energy ng family. Normally, kasaganahan, kaginhawaan, okay? So, sige, i-connect natin yon. Kung meron kang mga gustong mangyari sa pamilya, for example, meron ka, sabi ko nga, hindi ko kino-close to sa relationship lang or something. Uh, kung meron kang mga bagay na gusto mong mai-provide sa pamilya mo and talagang, sabi natin, talagang gustong-gusto mo na talaga siyang mai-provide sa energy ng family, ayan, um, I think this is the time na parang kung ano lang yung kaya mong i-provide, yun lang. Okay. Pero, isa pa sa nakukuha ko dito, maliban dun sa energy na yon, if you have any certain na issue sa, sa family, sa connection, sa relationship or something, this is the time na parang huwag mo na siyang dalhin sa susunod na taon. Okay? Huwag mo na siyang dalhin. It's more on parang siguro patawarin mo na, or kalimutan mo na, or sikapin mo sa abot na makakaya mo na patawarin yung tao, tanggalin yung galit sa puso mo, yung mga ganon. Kasi nai-stuck ka.
Hindi ka makakilos, my dear Aquarius. Hindi ka, hindi ka maka-move forward. Kahit na may mga magagandang opportunities na naghihintay sa'yo, hindi mo siya makikita or hindi mo siya mapapansin because of, uh, yun nga, yung, yung reason na sinabi ko kanina. Okay? So, let me see tayo, my dear. Let me see, let me see, let me see. Additional cards. Last four na lang, last four cards na lang tayo, my dear. Last four cards. Aquarius. Okay, we have here the energy of the Eight of Cups, ang pagtalikod. No? So, nire-required, my dear, ng second half of December na talikuran mo na. Any, sa tingin ko for some of you, any galit, any uh, uh, galit or tension, yun na nakukuha ko, my dear. Sabi ko nga, patawarin mo na lang. Let's forget, uh, let's forgive, no? Hindi kasi madaling mag-forget. So, sige, let's forgive na lang each other, ganon, para maka-move forward, okay? Yun na nakukuha ko. And if just in case na sabihin natin, my dear, merong mga bagay na hindi present ngayon, ibig sabihin, gusto mo mangyari siya ngayon, hindi ibig sabihin na hindi mo siya makukuha o hindi siya mangyayari. It is just more on parang hindi lang talaga kaya or hindi lang talaga season or hindi lang talaga, hindi pa napapanahon. Okay, sabihin na lang natin. Okay? Let me see, my dear Aquarius. We have here the energy of the Hierophant, okay? Ang Hierophant is normally, okay, mayroon ako nasasagap na konting spirit over here, okay? Connecting with your spirit, talking with your spirit guide, okay? Sa ating buong Maykapal, this is the time na mag-ask ka ng guidance, kausapin mo, or just in case may kinalaman sa pagpapatawad or forgiveness na energy, siguro baka ipaubaya mo na lang sa kanya, iparaya mo na lang sa kanya, parang Jesus take the wheel, parang ganon, okay? Ikaw nang bahala, ikaw na lang ang, ang magmaniobra or kumontrol nitong, di ba, kung ano man itong nangyayari sa buhay ko. It's more on parang releasing. Releasing, my dear. Yun ang nakukuha ko. Huwag mo masyadong panggigilan na kailangan ganito, kailangan. It's more on releasing. Sa energy ng spiritual. Uh, sa energy ng Hierophant, this is also the time na baka kumausap ka ng mga tao na sabihin na lang natin, meron ng kaalaman or meron ng experience dyan sa kung ano yung pinagdadaanan mo. Posibleng, kasi this is medyo matanda, matanda to, medyo older than you. So, posibleng kausapin mo yung nanay mo, tatay mo, if they are still around, or somebody, or baka legal matter, yung mga ganyan. Baka kumausap ka sa isang judge or isang uh, uh, police or somebody na meron siyang knowledge kung ano yung gagawin mo dyan. Ang reason noon is, Para hindi ka lang nape-pressure. I- ibig sabihin parang kung meron man tao na nakagawa sa'yo ng hindi maganda, um, meron siyang kaagipat pala na parusa, parang ganon. So, hindi ka masyado nape-pressure o hindi ka nagagalit na ganito. Ibig sabihin, ay, dadaanan natin ito sa legal matter or something like that. Or, sabi ko nga, is more on parang advice galing sa isang, is either yung ating buong may kapal or somebody na medyo, di ba, higher or medyo older. Okay, yun ang nakukuha ko. It's more on spiritual guidance na galing doon. Okay. Related sa situation mo. Okay, kunyari, nag-aaway kayong mag-asawa or something like that or hindi na okay. It's better na parang meron ka makakausap na mas matanda or parang, parang mas older sa'yo. It's either your nanay, tatay, tiyahin, or somebody, okay? Or kung ano man yung, kung meron mang issue sa pamilya, okay? I hope nagigets mo yung ibig ko sabihin. And para makahingi ka ng, ng ibang opinion or ng ibang suggestion about dyan sa nangyayari sa'yo, okay? Para hindi ka lang talaga ma-stuck. Yun ang pinaka-main uh, energy ng reading natin today. Yung hindi ka lang talaga ma-stuck sa situation mo, okay? Meron kang Ace of Cups over here, energy ng pagpapalaya, connected sa energy ng emotion. Once again, kung meron kang mga bagay na we have here the energy of the Emperor, kung meron kang mga bagay na gustong mangyari ngayong second half of December sixteen hanggang sa katapusan, and parang hindi siya nangyayari according sa expectation mo or according sa plan mo, don't worry, my dear Aquarius, mangyayari siya. It is just more on bigyan mo lang ng konting expansion or konting palugit. We have here the Ace of Cups and the Emperor, okay? Pag binawasan mo or parang pag ginawa mo yung pagpapalaya, it's actually it's more on making decision, releasing, ganun ang nakukuha ko na energy. Pag ginawa mo yan, Emperor is coming. Ibig sabihin, success is coming. Kasi sabi ko nga, ang nakukuha ko, parang damitan na napakarami, tapos wala nang space. So, kinakailangan mo magbawas, my dear Aquarius. Kinakailangan mo magtanggal ng mga nakalagay dyan. Kinakailangan mong bawasan yan kasi walang space para dito. Sabi ko nga, kahit gaano karaming opportunity or blessing ang dumaan sa'yo, my dear, sa susunod na taon, baliwala lahat yun kasi wala kang paglalagyan, wala kang space, okay? Kinakailangan mong mag-decide na, okay, ile-let go ko na to, ayoko na, tama na, yung mga ganon. Okay, hindi na to nagwo-work, yung mga ganyan, okay? Let me see, my dear Aquarius, last card na lang tayo. Sabi ko sa'yo, madali lang itong reading na to, magtatagal lang ito based sa aking paliwanag, okay? So, let me see, my dear, we have here the energy of the Fool card, di ba? New beginnings. Iwanan mo lahat, my dear. Iwanan mo, meron tayo isang card dito, bonus. Iwanan mo lahat, iwanan mo lahat, tanggalin mo lahat, lahat ng galit, lahat ng puot, di ba? Tanggalin mo lahat. It's about time na papasok pa sa panibagong taon, my dear Aquarius, na wala kang masyadong dalang, dala-dalang mabigat. Yung para bang sinasabi mo sa next year, sa two thousand twenty-six na, I'm ready, ready na ako para sa'yo, and napakarami kong space, nilinis ko na yung damitan ko, nilinis ko na yung aparador ko, yung Durabox ko, and marami kang space, marami kang lugar, marami kang, yung, yung parang bini-welcome mo, my dear, itong mga opportunities na ito, okay?
We have here the energy of the Six of Swords para sa bonus card mo, my dear. Magiging, hindi ito magiging madali for some of you. Pero kailangan mo itong gawin kasi ito yung tama. Nonsense na kumapit ka sa mga bagay na nagko-cause para mag-stuck ka. It is a really, really nonsense, my dear Aquarius, na kumapit ka sa isang bagay na nonsense, wala namang kakwenta-kwenta, wala namang ibig sabihin tapos na, nangyari na nangyari, pero hanggang ngayon, dala-dala mo pa rin yung galit, dala-dala mo pa rin yung puot, and so on and so forth. Okay, bottom deck of the card or the hidden message, we have here the Ace of Wands. Energy na new beginnings, okay? Hello new, goodbye old, okay? Parang ganon. It is a process, my dear. Hindi ito magiging madali, pero you have to do it. Kinakailangan mong gawin para mawala tong pagiging cloudy ng isip mo or pagkakaroon mo ng mental fog, okay? Kung ano man ang gusto mong itawag dyan, okay? So, my dear, meron ka dalawang aces over here, Ace of Cups at saka Ace of Wands, okay? That is very, very nice kasi confirmation yun, my dear, na merong something na naghihintay sa'yo sa twenty twenty-six na something new, something big, something great, okay? So, my dear Aquarius, ito ang reading mo para sa iyong second half of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. I-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.